Naghahanap ka ba ng solusyon at katugunan sa lahat ng problema o suliranin? Abay, KINIG-NUOD na sa J two's Radio Program, Jesus Christ, the Ultimate Savior. Sabado alas dose trenta ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Hosted by Pastor Milo Zeta of J two's City Mission Church and host of Insight Word, Insight Talk T V program at Light T V God's Channel of Blessings. Always remember, Jesus Christ is the ultimate solution to every man's problem and needs. Kita-kits mga kaakibat!
Mga kababayan, kayo ba ay may nararamdamang sakit sa inyong katawan? Huwag itong pabayaang lumala. Magparehistro na sa PhilHealth Konsultasyong Sulit at Tama o konsulta sa pinakamalapit na local health insurance office o sa pamamagitan ng PhilHealth Member Portal na matatagpuan sa w w w dot philhealth dot gov dot p h. Sagot dito ang check-up, health screening, laboratory at mga gamot batay sa kondisyon ng pasyente. Para sa iba pang detalye, mag-post ng tanong sa official Facebook page ng PhilHealth. Para maiwasang lumala ang sakit, magpakonsulta ka na.
Senador Bong Go Bong Go, Bong Go Bong Go, Bong Go Bong Go na.
Mister Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
It all started as a mission, a mission to reach the unreached and plant the message of truth and love in every heart and household. This twenty twenty-four, Zoe Broadcasting Network Incorporated celebrates thirty-three years of unwavering commitment to advancing God's kingdom. For over three decades, Zoe Broadcasting Network has transformed and uplifted lives in the Philippines and all over the world by producing and broadcasting competitive, creative, informative, and values-oriented content for the glory of God. thirty-three years of passionate and wholehearted love for God, selfless service, creativity, courage, integrity, excellence, and teamwork. Zoe Broadcasting Network Incorporated remains devoted to becoming the most trusted world-class multimedia network and will continue to be the light for the world and invest in eternity. Here's to thirty-three years and thirty-three years more. Happy anniversary, Zoe Broadcasting Network Incorporated.
Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na kaibigan, kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng D Z J V fourteen fifty-eight. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras, mga kaibigan, it's one thirty-seven in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ako pa rin po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. At dito po yan ha, sa programang K K K. Ayan, kanina wag po kayong malilito ha. Kaakibat yung programa natin kanina. It just so happen na meron tayong inimbitahan, no, na kapulisan o pulis mula po, no, sa bayan ng Amadeo. So dito naman sa atin pong uh, K K K program, eh, Pulis Cavite pa rin ang atin pong makakasama. But siya po, no, ay mula sa bayan ng Rosario. And take note, siya po ang pinakamagalang ha, na pulis, ayan, sa buong, sa buong mundo. <laughs> Okay, napakapalad natin dahil kasama po natin ulit siya, no, ang magiting po na Assistant C A D P N C O ng Rosario M P S sa Cavite, Patrolman Michael B. Oppo. Sir, magandang hapon. It's nice to see you again. Bati ka muna sa ating listeners.
Ah, magandang hapon po, ah, Miss Rose Ann, at sa lahat ng nakikinig, ah, magandang hapon po.
Yes naman, at nice ka rin namin batian ng belated happy birthday. At talaga naman.
Thank you, thank you.
Kamusta naman ang birthday celebration, sir? Do alam namin, pag pulis kasi medyo naisasantabi ata ang mga ganyan eh, no?
Ah, oo, pero kahit papaano naman na i-celebrate natin at, eh, ayan nga, magpapamilya na <laughs> ulit.
Mm. Uy, ayun no. Okay. Oh, eh, nako sir, ah, happy happy birthday po, no, sa inyo.
Ah, thank you, thank you.
At uh, di, how young are you na ba? If you don't mind me asking. Ah. How young, ha? Tanong ko, how young are you?
Bata pa, thirty-three, thirty-three.
<laughs> Wow, okay. Ah. <laughs> I love it. Ayun naman. Oh. Anyway, nako, eh, syempre, pagka ganito na sa atin, no, pagkalipas ng birthday, wala, work, work, work na again, agad-agad, 'di ba? Oo. So, eto na, pag-usapan na natin agad-agad, sir, no, ang kaganapan sa inyong area of responsibility, no, bayan ng Rosario. Peace and order situation. Ano-ano ang krimen, no, na naitala po sa inyong lugar?
Ah, October to November na may naitala tayong dalawang, ah, eight focus crime.
Mhm.
So, may isa tayong, ah, homicide shooting.
Okay.
So, ito naman ay, ah, sa tulong naman at sa sipag naman ng ating, ah, officer in charge, ah, Police Lieutenant Colonel Jonathan A. Asnan, eh, ito hindi tinigilan para ah, sa pag-conduct ng hot hot pursuit, eh, mahuli din agad at mai-file yung kaso, may kaso.
Mhm. Ayun. Okey, maliban diyan, negative na, tama po ano, sir?
Opo, ah, ano naman tayo at nananatiling tahimik at sa sipag na rin nga po ano, lahat ng kapulisan at sa pamumuno nga po naming hepe, eh, talagang tinututukan yung ating bayan.
Yun. Mhm. Mhm. Yun naman ang kagandahan ano po at magandang katiyakan din na, ah, naibibigay po ninyo 'no sa mga residente po, especially sa inyong area of responsibility. But eto naman, palagi kong tinatanong 'to 'no, kamusta ang update natin 'no sa inyo pong mga P N P initiated operations?
Ayan, ah, sa ating initiated operations naman, ah, tuloy-tuloy po ang ating, ah, ah, panghuhuli sa mga wanted persons and other wanted persons.
Okey.
So, meron tayong naaresto na sa violation of R A nine one six five, merong tatlong operation at apat yung naaresto. Sa illegal gambling, meron tayong dalawang operation at dalawa rin yung arrested.
Mhm. Okey. So hindi nagkukulang, ah, pagdating, ah, 'no, sa inyo pong mga gawain diyan 'no, o mga P N P initiated operation.
Oo. Oo, talagang
But sa kabuuan 'no, sir, especially ber months, ayan, at magpapasko na naman, ano ba sa ngayon 'no, yung masasabi po ninyong, ah, naku, dapat pagkatutukan, especially sa peace and order situation ng Rosario?
Sa peace and order naman po, kung sa pagiging payapa po ng bayan ng Rosario, wala po tayong masasabi diyan.
Mm.
Mal- marami o konti ang pulis, payapa po 'yan.
Oh, okey.
So ang ang ginagawa na lang po talaga namin ng pulis, eh, yung more or more in, i-maintain na intervention, lalo ngayon magpapasko, ah, sipagan natin yung pagpasyal namin sa mga bangko, establishment, kasi baka mamaya mauso na naman yung mga pekeng pera, kaya binabantayan natin.
Okey. I-maintain. Okey. Oo nga, eh. Mhm. Yeah, oo nga. Okey.
Kasi talagang dumarami yung dumarami yung mga mapasamantala, oo.
Nagte-take ng oo, yeah, yun nga, mm, okey.
Ah, sinasabihan namin ng mga tao na mag-ingat at maging alisto.
Maging ma yeah, ganda ng paalala, maging alisto, 'di ba? Kasi minsan sir pagka nadi-distract ka na talaga, yung pagiging alisto mo wala, nawawala, eh, 'di ba?
Wala na, na nawawala ka na sa focus, ayun ang sa dapat na binabantayan mo.
Yeah, oo.
So
Correct, dapat lagi tayong may presence of mind para hindi mabiktima ng mga kawatan.
'Yon.
O, pauna pa lang yan sir ha, <laughs> maya-maya, eh, atin pang ipagpapatuloy 'no, ang atin pong talakayan kaugnay pa rin ano, sa mga kaganapan dyan sa inyong area of responsibility, bayan ng Rosario. At kayo dyan mga kaakibat, no, mga kaibigan, kung meron po kayong mga nais itanong sa atin pong panauhin, eh, wag po kayong mahihiya, okay? Comment nyo lang yan sa atin pong Facebook Live and YouTube Live, D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon, okay? Diyan lamang po kayo, commercial break muna tayo. Oras natin, one forty-two ng hapon.
It all started as a mission, a mission to reach the unreached and plant the message of truth and love in every heart and household. This twenty twenty-four, Zoe Broadcasting Network Incorporated celebrates thirty-three years of unwavering commitment to advancing God's kingdom. For over three decades, Zoe Broadcasting Network has transformed and uplifted lives in the Philippines and all over the world by producing and broadcasting competitive, creative, informative, and values-oriented content for the glory of God. thirty-three years of passionate and wholehearted love for God, selfless service, creativity, courage, integrity, excellence, and teamwork. Zoe Broadcasting Network Incorporated remains devoted to becoming the most trusted world-class multimedia network and will continue to be the light for the world and invest in eternity. Here's to thirty-three years and thirty-three years more. Happy anniversary, Zoe Broadcasting Network Incorporated.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
Talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at serbisyo. Oro Mismo.
Oro Mismo.
A N J Refrigeration and Air Conditioning, supplier of all kinds of air conditioning units. We do installation, repair, and maintenance of your aircon, service cleaning and repair. Call us at zero nine one seven, two zero zero, five nine one three or zero nine five zero, six three three, six four seven three. You can also email us at A underscore J R A C at yahoo dot com or visit us at Block three, Lot five, Jody Maryville, Sirang Lupa, Calamba City, Laguna. A N J Refrigeration and Air Conditioning.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiserbisyo sa inyo lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.
Bongo Bongo na.
Mister Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras mga kaibigan, it's one forty-six in the afternoon. Magandang hapon pa rin po Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Kasama pa rin po natin ang magiting, ayan, ang Assistant Kada P N C O ng Rosario M P S sa Cavite Patrolman Michael B. Oppo. Sir, magandang hapon po ulit.
Magandang hapon po ulit, Miss Rose Ann. <chuckles>
Iyan naman. Ako, kung alam niyo na, napasarap ang kwentuhan namin nila ma'am dito ha. <laughs> Off air. Okay, but anyway, ayan sir, pagpatuloy natin no, ang atin pong pagtalakay sa mga kaganapan at syempre sa gawain po no, ninyong kapulisan. Kanina nagbahagi ka ng uh, ilan ano po sa mga interbensyon na inyong ginagawa. Maliban sa pagbisita no, sa mga establishmento po dyan, ano pa yung pinalalakas po ninyong gawain nang sa gayon eh, mapigilan yung iba't ibang uri ng krimen? No?
Ah, ngayon po yung mas pinaigting namin yung Oplan curfew, 'yan sa loob ng tatlong linggo, ah, nasa almost two hundred yung, ah, nasita o naisama namin sa stasyon na mga kabataan.
Okay. Mhm. Ang dami. Okey.
Kasi talagang gusto namin, ah, iparamdam at ipaalam sa mga magulang nila kung gaano kaimportante yung Oplan curfew na yun para sa kanila.
Mhm.
Para hindi from ten P M to four A M.
Anong oras bang curfew sa Rosario? Same, same din, okey.
Oo, para hindi maligaw ng landas yung mga anak nila at hindi mapahamak.
Mhm. At actually, nakakatuwa kasi yung update regarding dyan, eh, isinishare nyo rin o ibinabahagi ninyo through your official Facebook page, no? Kasi kanina, binisita ko yung Police Rosario.
Yes, ma'am.
So nakita ko nga, aba, ang daming ang kabataan ang uh, na sabihin nating nadisiplina dahil sa paglabag sa curfew.
Yes, ma'am. Yes, ah
Ano yung nangungunang dahilan? Bakit po this oras ng gabi o lampas ng alas diyes ng gabi, nasa lansangan pa sila?
Ah, kalimitan na dinadahilan nila sana naman lagi si may bibilhin lang, inu inutusan ni mama, ni kuya.
Nako naman. Opo.
So, 'pag gano'n yung mga dahilan nila, ah, iniimbitahan muna namin.
Mm. Dahilan?
So, kasama namin yung aming, ah, W C P T, W C P D P N C O, ang D S W D, kasama rin namin sila pag-iikot.
Oh, okey. Okey. Mhm. I see.
At kasama rin barangay para maipaalam din agad sa magulang na wag nilang pabayaang lumabas ng gano'ng oras kung hindi rin lang naman talaga, ah, importante yung pupuntahan nila, gagala lang, eh, Mas maganda nasa loob na lang ng bahay nila.
Mhm. Yung kanilang mga anak. Yes. Correct. Mhm. Tama. So pero mga first time ano naman 'yan, ah, violator naman yung mga nasisita ninyo?
Oo, kumbaga yes po, pinatikim namin sa kanila na gan'to merong, ah, first offense, oo, may ordinansa yung ating munisipyo, ah, may first offense, second offense na pwede kayong magkaroon ng penalty yung magulang niyo 'pag kayo'y nahuli ulit.
Mm, ordinansa, oo. Mhm. Mm, mhm. I see, magkano ba yung penalty para
Ah, around hindi parehas, eh, parang nasa mga gano'n may kasamang, ah, community service ng ng magulang, magulang.
five hundred o iba-iba okey. Community service, hmm. Okey, magulang ang I see.
Magulang ang magco-community service, hindi ang bata.
Oh, kita niyo na mga kaibigan, ah, at, ah, sana 'no lahat din ng mga ka otoridad natin, ah, gano'n kaseryoso sa pagpapatupad ng ordinansa. Kasi sir aminin naman natin, ah, sa ibang lugar, hindi ko alam sa inyo 'no, sa pagka yung ibang ordinansa yung pag-uusapan, ah, hindi alam ng community na may may ordinansa sila about sa, ah, pagsusuot ng helmet habang nagmamaneho ng motor sa within their area, 'di ba? May mga gano'n, eh, na parang, "Ah, hindi niyo alam yun?
Yes.
Taga diyan kayo, may ordinansa kayo."
Oo, kaya yes, sa mga gano'ng bagay talaga yung yan yung, ah, pinu-push namin, tinatrabaho namin na at least sa kahit social media kasi yun yung talagang ginagamit nila ngayon.
'Di ba? Mhm. Uh-huh. Yeah, malaking bagay na yun, eh, oo.
Ah, inuunti-unti namin talaga mailathala lahat sa kanila para ma ma hindi man nila alam sa nakaka- hindi sila nakapunta munisipyo, at least 'pag gumamit sila ng social media makikita nila.
Opo. Mm. Opo. Ma-inform sila, yeah.
Ma-inform sila na meron tayong gano'ng, ah, umiiral na batas, oo.
Pina pinatutupad, yes, exactly. So maliban po 'no sa paglabag sa curfew, ayan, eh, pinagdiriwang natin kasi sir ngayong buwan 'no, yung National Children's Month, okey.
Ah, yes po.
So, ah, ito naman is sa mga young ones, 'di ba?
Yes, oo.
Mm, may mga insidente na bang mga gano'ng edad 'no, napakabata nai-involve na sa mga hindi magandang gawain? Wala pa naman so far.
Ah, sa ano wala naman wala naman po sa ating bayan ng Rosario, wala namang gano'n.
Thank God kung gano'n. Oo, yeah, eh, ano na ano po yung, ah, aktibidad ninyo regarding dito 'no, sa selebrasyong ito, sir?
Ah, activity namin, ah, tulad nung meron kaming, ah, meeting ni C O P sa ating simula sisimulan namin sa S K chairman, pababa bababa kami sa barangay, ah, para mag-lecture and dialogue kasama yung ating, ah, C O P, yung aming W C P D, ah, masabi sa kanila yung mga karapatan din nila at para mapaalalahanan din na
Mm. Okey. Yun ang maganda, mhm. Okey. Mhm. Alright. Ayun, kasama siyempre importante din ang 'pag ganyang usapin yung magulang talagang pinupukpok dapat, eh, 'no, ng reminder.
Oo, kasi si sila yung sa bahay, sila yung kasama sa bahay, sila yung dapat sila yung makakakita, yeah.
Yes. Or yung guardian, kasi 'pag wala yung pinakang talagang magulang naiiwan sa kung kani-kanino, eh, 'di ba?
Mm. Yeah, talagang dapat, eh, mabantayan nila ng maayos.
Mm, so Exactly. So sir, ah, ah, after nitong, ah, National Children's Month celebration, actually hindi after, nagsabay pa, eh, nagsa nagsapaw <laughs> parang gano'n 'no. Ah, yung pong pagbubukas naman ng eighteen day campaign to end violence against women and their children. So idamay ko na ito sir ha, kamusta yung pakikiisa ba ninyo 'no ng, ah, ah, Rosario P N P?
Okey, ah. Ah, ang ang Rosario P N P po ay, ah, one hundred percent po nakikiisa po sa ating ito, ah, End V A W para sa pagdiriwang po nito at asahan niyo po ang Rosario P N P patuloy na uh, papangalagaan ang ating uh, bayan para sa tahimik na pamumuhay ng ating mga kababayan po.
Mhm. Yan. Pero sir, ito another question din ha, bago tayo ah, magpaalam, okay? Ah, paano po ninyo i-involve, no, yung mga kalalakihan o kayong mga kalalakihan sa kampanyang ito, no, na wakasan ang violence against women and their children?
Uh, ini-involve po namin yung aming mga kalalakihan ba through seminar, uh, ayan, move seminar para doon mas uh, ma-lecture yung ating mga kalalakihan, lalo-lalo na ating mga kapulisan, uh, sa ating uh, lalo na ating gender awareness, uh, ang tawag dito, uh, para mabalance at ma- maintindihan ng bawat isa yung karapatan, ano, lalo na ating mga kababaihan.
Move, tama ba? May move. Okay. Mm. Mm-hmm. Aha. Exactly. Mm-hmm. Yun. Kaya sa mga kalalakihan, no, eh, though naiunawaan namin kayo ba't nagtatanong kayo kung walang batas para sa inyo? Kasi may, may, may bouncy na eh, di ba? Sa mga kalalakihan, eh, pag kayo daw po ay nabubugbog ng inyong asawa naman o naaabuso ng inyong mga misis, eh, pwede nyo naman daw din pong ma- ireklamo, papasok sa, ano, sa harassment. Tama ba ako, sir? <laughs> Anong tawag doon? Physical injury pala. <laughs> Harassment. Pwede din, di ba, sir? Depende sa situation. Tama?
Basta, basta ang alam ko lang kasi, uh, yung babae yung tama kasi pag hindi sila tama, tatamaan ka.
Mm.
Kasi talaga, kasi talaga yung alam ko eh. <laughs>
<laughs> Proven mo na yan, sir. Proven.
Hindi na, biro lang.
<laughs>
<laughs> Oo.
Okay, oh, alam niyo na mga kaibigan, ha? <laughs> Nakakatawa yung ang babae laging tama kasi pag hindi, tatamaan. <laughs> Hindi naman laging ganon. Oo. <laughs> So anyway, sir, maraming salamat ha, sa inyong updates ha, no, kaugnay sa mga gawain at uh, accomplishment po ninyong mga kapulisan dyan sa bayan ng Rosario. Batid pa rin po namin na napapanatili, no, sa kabuuan yung uh, peace and order at yung tatlong K na yan, kaayusan, kaligtasan at kapayapaan. Sir, mabuhay ka! Again, belated happy birthday.
Thank you.
Mabuhay ang Rosario Municipal Police. Salamat po, sir.
Thank you, ma'am. Thank you po sa lahat ng nakikinig.
Alright. Always welcome. Ayan, at dun po naman ano, sa mga nakatutok sa atin dyan online, maraming maraming salamat po, no, sa inyong uh, pag-antabay. At huwag po kayong maglilipat, no, ng estasyon, yung mga nakatune in sa atin sa A M Radio. Huwag po mag-scroll down nga, no, yung mga nakatutok naman sa atin online dahil meron pa po kayong mga programang dapat abangan. Of course, dito po sa D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. So, paano? Hanggang dyan lamang po muna. Muli ako po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Oras natin, one fifty-four ng hapon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.